Alam nyo ba na isa sa mga naging inspirasyon ko itong one billion Summit na pinuntahan namin sa Dubai nitong January thirteen to fifteen? Ang ibig sabihin nitong one B, kung makikita nyo, number one, then the B, and then yung icon na tao. It's one billion follower summit wherein nagturo sila, nakarinig ako ng mga talk, papaano tamang ginagamit si YouTube, si TikTok, si LinkedIn. Madami pa doon eh. Meron pa one billion ideas. Yung iba hindi ko na napuntahan kasi three days yon na iba-ibang activities. Sana magawa din natin dito yon sa Pilipinas. Isang taon na din naman at ilang taon na rin naman natin tinatry na maging consistent sa paggawa ng content. I was so focused on building our businesses, my business dito sa Malolos, and mas na-enjoy ko talaga siya. Kaya masasabi ko, magkaiba talaga ang business at saka content creation. It takes so much energy. So pwede tayong pumili doon kung ano muna ang uunahin. There are a lot of content creators who are already transitioning sa, uh, to become a business owner now, like si R T D, Real Talk Darbs, nung nag-talk siya sa P H B N. Shout out nga pala kila Janjan Kilantang at sa kanyang co-founders, sila Shanti. Keep doing on what you do. Marami kayong businessowners na natutulungan and at the same time, you encourage people pa din to do content creation. Hindi ko muna syempre babanggitin, ah, na ma-, matagal na kaming ini-encourage ng kasosyo namin na si Kasosyong Arvin na mag-content na mag-content. It was only last year that he became serious about it. Siyempre, kami din mga followers niya, naging seryoso na din. And honestly, hindi ko talaga alam kung anong i-content ko. Sobrang sensitive ng mga topic when it comes to real estate. And hindi ko alam kung paano siya ita-transition wherein walang masyadong ma-offend. We tried the first time last twenty twenty-three and I was so bashed <laughs> because of the, uh, the opinion that I gave. Ayan yon, yung can, uh, a squatter really claim your land, yan, something like that sa TikTok and then sa Reels. But that's okay, ganun talaga. Uh, we have a lot of opinions. But right now, nakita ko na kung papaano because nung time na naging super serious ako in building our business, eh, talagang nag-focus talaga ako doon. And sabi ko nga sa naging resignation ko sa company ko, hindi ako talaga fan ng multitasking at all. So I need to focus myself. Feeling ko nga may A D H D talaga ako because when I tend to focus on one thing, I became super or hyper-focused on that. So naging nag-focus ako sa business and there are a lot, a lot of, uh, pressure, stress, at wala naman akong ibang bisyo. I don't even drink. <laughs> I don't even smoke na. Before, nung nasa B P O ako, nagsusmoke, but I stopped nung nag-pandemic na simply because bawal dito sa bahay namin and na-appreciate ko naman yung tita ko about it. Ngayon, ang naging bisyo ko ay kumain while building my business. Pag nasa-stress ako, kain.
Kain ng paborito mong Lay's, picnic, yan. Baka naman, <laughs> ang hilig sa chichirya. Yes, mahilig ako sa chichirya. Right now, I still eat, but minimal na. Then, nahilig din ako sa pares. And then, kung ano-ano pa, yung mga bagay na hindi ko nakakain before, pinagkakakain ko now. Then, nauso nga yung samgyup, ganyan. And I forgot about my health. It was only recently na sobrang clouded na. Sobrang clouded na yung pag-iisip natin na hindi ko na alam kung anong nangyayari. At yun nga, <laughs> prior to starting my business, if nakikwento ko sa inyo, I was jogging, walking, uh, dyan, eh, na-enjoy ko dyan sa may industrial. Then after that, dahil nauso ang biking, nagbabike din kami ng pinsan ko, yung kasama ko nung nakaraan na mag-jogging. And right now, sabi ko, parang yun yung missing puzzle, yun yung nawala sa akin nung nagseryoso ako sa business. So now, babalik natin yan with, of course, kailangan naka-video. Ayan, huwag na tayo magpaka-ipokrita kasi nakakatuwa na may nag-cheer sa'yo via P M. Diyan muna tayo sa sto-, stories. Eh, sa susunod, uh, sa start ako ng gym pag nag-open ng Anytime Fitness dito sa mas malapit sa amin. But seriously, it was only the habit muna that I am building. Baka nga dito sa bahay namin, eh, makapagtayo na rin ako ng sariling, ah, gym muna para pagkagising, yan, di tayo tatamarin kasi ano eh, wala kang choice kasi una mo nakikita eh. Although itong treadmill na to, eh, nasa labas naman ng pinto natin, matagal na. Nagagawa ko naman siya dati, paminsan-minsan, only once a week, twice a week. Ngayon lang talaga ako naging consistent ng ganito. So, yan, sharing lang, sharing lang muna tayo for today. After nito, syempre, liligo na tayo, papasok na tayo sa office. Yun lang muna. Importante talaga muna ngayon, eh, everyday tayo makapag-jogging, ah, everyday tayo makapag-jogging, treadmill, exercise, and then makapag-upload din dito sa pagko-content kasi this is the two, I think, missing puzzle. Although, nga pala, please, if you're watching this, follow na din our page, Treehouse Malolos. Uh, that's our Facebook business page. And then also in YouTube, Treehouse Malolos, if you wanted to, uh, watch the whole podcast video. We also have Spotify, Treehouse Real Estate Podcast. Search nyo lang yan sa Spotify, andyan din kami. Nagkalat tayo sa social media talaga. <laughs> Kahit na maraming nang-aasar sa akin na kaya namin nararanasan yung mga challenges is because nagko-content daw kami, wala kaming pake. Kung ginagawa nyong hindrance yung pagko-content dahil maraming mag- masasabi ang tao, well, hindi ko alam kung saang era ka nabubuhay. Alam ko lang pagka ganun ka, masyado ka nang matanda.
And alam mo na, alam mo na. <laughs> Okay, so kung nakaabot ka dito, once again, ako nga pala si Cowee. Isa ako sa founder ng real estate and media company dito sa Central Luzon. Ang nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, kahit gaano kalupit ang mundo, huwag niyong kakalimutan, may mas malupit din sa inyo. <laughs> Char! Yun lang. Ciao, bye! one billion! At that. Create. <laughs>